Mayong aga mga kabombo, subong makaupod naton mabtik man nga kagawad sang Barangay G P S, si Kagawad Roberto Liliana. Kagawad, mayong aga sa imo.
Good morning, ma'am.
Okay. Kagawad, ah, kamusta ang latest update diri sa natabo nga buy-bust operation kagabi diri sa inyo nga A O R?
Well, so far, ang aton nga katapo sang Drug Enforcement Unit sang Koronadal City Police Station sa pagpamuno ni Captain Biaduma, nag-conduct sila sang buy-bust operation diri sa may Makagba Subdivision, Purok Masagana.
Mm.
So bilang elected barangay official sang barangay G P S, ti ara kita, uh, nagtambong kita sa natawag nga operasyon. Natabo ini mga alas onse twenty-five kagabi nga kung sa diin ang aton duha ka suspect amo ini si Doctor Lex Montob alias Supremo, twenty years old, single, uh, wala trabaho, taga barangay, barangay Lamba Banga ini siya.
Mm. Mm.
Kaupod ang isa ka Herbin Julian Boyko, nineteen years old, single man, taga Barangay Lamba Banga gyapon.
Mm.
So suno sa impormasyon sang dito kami, ina ina gali nga balay iya ni iya kalula sini ni Kwan, sining isa ka suspect nga si Herbin Julian Boyko. So dira sila naga-board. Kag nakuhaan sila sang duha ka Ziploc pa plastic cellophane containing dried marijuana leaves with stalk and seeds, uh, more or less mga twenty-five grams.
Mm.
Kag ang iya sini nga street value do mga five thousand.
Mm.
Kaya ang modus gali sini ni Kwan, ang modus sini ni Doctor Lex Montob alias Supremo, online.
Ni Supremo. Mm.
Online ning kay naba, nabasa ko man ang mga chat kag mga mensahe dito ginpakita sa akon kagabi ni Captain Villanueva. Kag ang style sini, pagkontak sang would-be customer, parokyano o recipient, tagaan niya na instruction. Halimbawa, masiling siya nga, ang term sinabi, dead drop. Dead drop ba? Drop, dead. Meaning to say, tagaan ta ka instruction, ihulog ko ang item sa isa ka lugar, instructionan ta ka nga dito na, kuha na dito.
Pick up.
So, wala sang tawo nga ka-transaksyon physically, kuhaon mo lang na to.
Mm.
Amo nang ilang modus.
Amo nang du dugay na bala ni nga modus?
Amo nang modus, ma'am. Yes, kasi mga a month ago, uh, punong barangay de Los Santos informed me, uh, that was afternoon, nga may ara siya nga na-discover nga isa man ka sachet nga Ziploc plastic uh, cellophane containing dried marijuana leaves and stalk with seeds.
Ginhaboy lang.
Gin ginbilin gina, gina ginabilin na na diri uh, along Dizon Street.
Bilin lang. Bilin.
So wala kami sa tusang suspect nga nakuha. So ini siya, it might be nga <clears throat> ini si alias Supremo is uh, the same person nga among naga involved diri sa Barangay G P S sining natawag nga dead drop uh, style of operation sa marijuana.
Hmm. Ani nga style dead and dead drop.
Dead drop. Ang amin ni abi sina sang dead drop, uh, even sa among terminology na sa intelligence, uh, wala kita sang physical contact. Paagi lang na sa communication. Instruksyonan ta ka, i- ibutang ko diri sa may basurahan, sa may bar, uh, garbage bin nga color black abi, dira sa kilid, sa amo ni nga kuan, gahatag ka sang specific instruction dito sa end user. So pagkuha ya sina, wala na isang iban nga katransaksyon siya lang na.
Okay.
Tapos ang baydanay sina, it might be GCash o kung ano.
Tapos ang online transaction nila sa ano gyapon, mga uh, like Facebook or Messenger.
Drama. Yes. Kay ginpatan-aw sa akon kagabi ni Captain Biadoma, ang aton nga team leader naton kagabi sa Drug Enforcement Unit sang kuan. Amo na ni ka kuan, amo na ni sila ka high-tech.
High-tech gyapon din.
Yes. Although nga marijuana lang ni siya, pero ti di na abi nagaumpisa ang dako kundi sa jutay.
Hmm. Pero nagapati kamo kagawad nga hindi lang si alias Supremo ang involbado diri, may ara pa sang iban pa nga individual nga sa sa uh, drop and dead nga uh, dead drop nga modus.
Yes, ma'am. Uh, dead drop. Mm. Oh. Ini abi siya nga kuan, hindi ka man pwede sini makanegosyo kung wala ka source, wala ka kuan. So amo gani ini nga ginapaduluman pa ni sang aton nga mga otoridad kung sino kag kay sino niya ginakuha, sino ang source. Kay nami ang ang, ang packing nami mo ng siplak nga silupin bala mamaw. So ini siya uh, mga ang duha ka pakete mga twenty-five grams. Uh, estimated value nila is five thousand.
Hmm.
So nakuhaan si nakuhaan si kuan, nakuhaan si si alias Supremo sang test buying uh, one Ziploc. Then during the actual pagdakpanay na may na-recover pa gid nga kuan. Na may na-recover pa gid nga isa ka Ziploc silupin.
Okay, ning upod niya, uh, kagawad, nagabaligya ba ni or user lang?
Hindi ko makuan ma'am kung gabaligya, pero di siyempre isa sila ka kuan, isa sila ka lugar kag didto man mismo nakuhaan nga ara man siya. Pero ang nakuhaan gid sang test buy ini si Supremo.
Hmm.
So ara lang dito ining isa man nga kuan, eh, posible nga upod sila eh.
Hmm. Pero si Supremo, may ginkanta na nga source niya.
Wala pa ma'am. Kay ti siyempre ipagi pa na sa Investigation kay interrogation sa atong kapulisan kung paano nila ma pakuhaan gid sa informasyon kung sino ba lang iya sining mga ginakuhaan, sinong iya mga kaupdanan. Kay kadamo na din nga reported, ma'am, sa G P S nga amo sina eh. Ang transaksyon through online lang. So nagapati ang aton kapulisan, maskin kami ni Punong Barangay de Los Santos nga this is the the same person nga among involved sini bro. So it, oh, so it, it so happen lang nga uh, nakuha ni isa kagabi, na timing ang isa nga nakuha.
Involved sa dead drop modus. It seems like bala, kagawad, nga sa nagligad may drug den man diri nga na tukiban. Tapos subong naman may iban nga taga iban pa nga banwa diri sa aton nga probinsya, diri gid sa barangay G P S. Factor bala nga perte kalapad ang inyo nga barangay, amo na nga diri sila gapanago, gahimo sang ila nga mga mali nga hilikuton.
Actually, ma'am, ang proliferation subong sang illegal drugs, not only marijuana, but the uh, choice of use ang aton nga mga user is shabu gid man. Ining marijuana abi daw pangkumon tao ba? Kay ti barato na saya ang presyo ya. Pero hindi laman abi ang barangay G P S, ma'am, ang naga-problema to address uh, illegal drugs. Maskin diin nga mga neighboring barangay kag maskin sa iban nga mga probinsya kay kuan gid, ma'am, nang grabe gid ang pagbaskog sa droga.
Mm-mm.
Pero ti kita naman niya sa aton barangay bilang elected barangay official, kag kita ang chairman sa Barangay Peace and Order Council, kag kita gyapon ang gauyat sa Anti-Drug Abuse Council sa aton nga BADAC. So amo ginayang kuan namo ni punong barangay nga amo nang amo ginatutukan ang drugs kag ang peace and order. So maskin medyo nabal-an namon nga kusog gid, may mga report kami nga ginabaton nga about a certain person nga involved sa illegal activities, continuous gyapon ang amon coordination sa atong kapulisan na kung hindi man ni naton maubos gid sila katapna, at least maganhagan man lang.
Mm. Aside sa mga ginahimo naton nga aksyon na kap ay kagawad, kay balaan ko ikaw nag-agi man bilang isa ka uh, officer intel pagid, so may ara ka na sa mga hibalo sa mga ginatawag nga operation. Ti bilang effort man, anong ginahimo naton nga nga mga tikang in order to educate ang, ang mga pamatan-on naton diri, ang mga pumuluyo sang barangay G P S, kay ini mga nadakpan mga estudyante pa, kagawad?
Yes, ma'am, sa eighteen years old kag twenty years old na sila. Out of school yun, ang isa first year college na. Pero ti, ang aton nga ginahimo diri sa barangay, uh, uh, may ara kita nga may ara kita nga regular nga gina Ginakandak nga information and education campaign sa aton nga mga school diri sa Barangay G P S, kag continue ang aton nga pag-educate sa aton nga mga constituent through our Purok President, kasi kay man thirty-three puroks ang Barangay G P S. So pinaagi sa aton nga mga purok president kag sa aton nga mga mapisan man nga mga pumuluyo, sila mismo ang nagahatag sa aton sa mga information regarding the illegal activities sa droga. Not only illegal drug activities, kundi maski ang iban pa man nga mga kriminalidad nga nagaluntad diri sa aton nga barangay.